Naalarma ang China dahil may na-detect na fighter jet. Ngunit normal na eroplano lang pala to ng PAF. Pero kasabay palang lumipad ng Philippine Air Force NC-212I ang one of the most deadliest jet ng Amerika, ang F-22 Raptor. Posibleng ito ata ang nakita ng China sa radar na nagbabanta raw sa kanilang seguridad. Nakita kasi sa Cebu ang F-22 Raptor ng US Air Force. Normally, nakadeploy lang to at nakaistasyon ito sa Clark Air Base, kung saan dito rin lumipad ang NC-212I. Ito rin siguro ang dahilan bakit nakipagmatigasan ng muka ang piloto ng Philippine Air Force, dahil may nakaalalay talagang missile armed jet na F-22 Raptor. Tapos lahat na ata ng misyon ng AFP nakamonitor ang US. At kung may tumama man na flare na Chinese jet sa atin, posible itong humantong sa malaking gulo at magkaroon ng missile attack.
Mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng mahigop dun sa propeller or sa intake or pwedeng masunog pati yung ating aircraft. It's very dangerous, no?
Tahimik lang ang US Air Force na trumatrabaho, palihim na lumilipad-lipad sa himpapawid ng Pilipinas. Pinagundahan ni Defense Chief na nakahanda ang AFP sa anumang banta ng China. Sadyang di lang isinasa publiko ang lahat. Akalain mo yon, may resbak pala. Tapos ito pang jet ng Amerika ang ipinadala.
To expect na ito ay continuous pattern na gagawin ng China laban sa atin. No? Ito ay continuous na struggle for presence and for assertion of sovereign rights in the area. So you will have to expect these things to happen.
Abahala tuloy ngayon si Defense Secretary Gibo. Gusto ba talaga ng China ng katahimikan? O ba't ganyan na naman? Mas lalo lang raw pinapakita ng China na hindi katiwa-tiwala. Ramdam ni Gibo na gusto lang ng China ang pahinain ang depensa ng Amerika sa pamamagitan ng pakikipagbati. Pag hindi na tayo nakaalerto, doon gagawa ng gulo mga yan. Di daw dapat to palagpasin at ipagsawalang bahala.
Hopefully, tumugon ang China sa international law at sa pangangailangan na mag-de-escalate, lalong-lalo na kung ang naratibo nila ay mali. Naturally, hindi tayo pwedeng pabayaan ito kahit na sabihin ng publiko, diplomatic protest or whatnot. We cannot not do it. Kung hindi, nag-a-acquiesce tayo.
Ayaw ng Pilipinas at US ng gulo. Pero dahil sa oil at gas sa West Philippine Sea, gumagawa ng dahilan ang China para magkagera. Nananatili pa rin naman daw na committed ang US na depensahan tayo. So wala naman dapat daw ikapangamba.
What the Philippine government calls as ICAD, illegal, coercive, aggressive, and deceptive actions. So, in-expand lang nila, no? It began in the sea, now they're doing it in the air. The United States has always wanted regional stability in this part of the world. No? It is to their interest that things are kept at the low, no? That tensions do not increase as much as possible. So, but at the same vein, they always tell us that their commitment to the Philippines is ironclad.
Yes. Aha.
Hindi dapat tayong magpauto sa China. Dapat talaga alerto ang Pilipinas sa mga posibilidad ng gantong gulo. Kayo, anong masasabi nyo sa pagiging alerto at laging nakabantay ng US Air Force? I-komento sa baba ang inyong saloobin.